Ayan po yung good morning po. Ito po yung mga sitaw natin ngayon. No? At saka yung okra. Ayan po yung okra. Yan okra. Ayan po yung mga okra. Yan ang okra. Tapos yung may tuod po, sitaw. Sa pagitan niya ng sitaw. Yan po. Isang linggo na po yan. Yan, paikot po yan. Nasa gitna po tayo. Yan. Andun po yan. Medyo madamo pa po dyan, pero papalahin po natin yan pag may oras tayo. Yan, ito po yung mga sitaw. Okra. Yan po. Linya po ng okra. At yung linya po ng sitaw. Po, update po dito sa ating kubo ngayong araw, September 8, 2024 po. Medyo mainit po, maganda po yung panahon ngayon dito sa ating kubo. At pinasyalan lang po natin at makita kung ano yung mga update dito ngayon ngayong araw. Ito po, na unti-unti na po napa-flat. Yung pagitan po itong linya po na yan ay sitaw at yung linya po na ito ay yan, mga okra. Subok lang po natin yan kung ano yung magiging outcome nito po hanggang sa harvest. Ayan po, tingnan, napaka simple, simpleng ano lang, simpleng diskarte. Kaya lang siyempre tignan natin, baka sa sobrang simpleng diskarte wala rin tayong anihin na bunga. Yan po, mga katanim, magandang umaga po at marami po salamat.